Hello guys, i-share ko lang kung paano nyo ba maipapasa kung kukuha kayo ng lisensya dito sa Quebec, Canada. Pero kung nasa ibang lugar po kayo dito sa Canada, hindi ko po sure kung same lang po ba yung rules.
Kung halimbawa nandito rin po kayo sa Quebec at may nakita po kayong arret o stop sign.
Tulad po niyan, may nauna po sa atin, so siya po yung mauuna. Kung sino po yung nauna dun sa stop sign, siya po yung mauunang aalis.
Kung kayo naman po ay kakaliwa o kakanan, make sure po na lilingon po kayo hanggang balikat. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan yan mga boss dahil kahit mga veterano na po ay bumagsak dahil po dyan. So para malinaw, halimbawa po nasa crossing po kayo tapos hindi naman po kayo dediretso. Pupunta po kayo ng kanan halimbawa, lilingon pa rin po kayo magkabilaan sa kaliwa at sa kanan. Siyempre yung sa harap huwag nyo kakalimutan, obvious na po yun. Pero guys, yung sinasabi ko ngang lilingon kayo ng matindi ay dun po sa kanan kung saan po kayo pupunta. Kasi ang purpose po niyan base sa pagkakaintindi ko, baka may biglang sumulpot na nagbibisikleta o naglalakad o nagja-jogging. At yung sa speed limit po, wag din po natin kakalimutan, wag din tayo mag-overspeeding. Kung halimbawa po fifty K P H lang, so wag po tayong lalagpas ng kapiraso o wag din po tayo sobrang mabagal. Kung nasa fifty po ang limit, so kahit nasa forty-eight lang po tayo, yun. Na-share ko lang po, ito po ay base lang po sa experience ko mga boss. Kasi para din makatulong po sa inyo, para hindi na po kayo mag-retake ng mag-retake. Kasi ang babayaran nyo po kung magpa-practical po kayo is twenty-nine point two five dollars for class five po yun. Pero nga pala po, kailangan nyo munang ipasa yung theoretical exam na nagkakahalaga din po ng eleven point seven zero dollars. Ewan ko kung magkano na ngayon. Yun po kasi yung presyo dati, ewan ko lang kung tumaas na ngayon. At kailangan nyo din po mag-review nun kasi mahirap din po talaga at marami din po talagang bumabagsak doon. So ayun guys, sana may natutunan po kayo. Sana nakatulong din po ito lalo na sa mga bago at wala pa pong Quebec license o Canada license. Yun lang po, salamat!